Magandang gabi sa inyong lahat. Ako si Noel, 38 anyos na ngayon. Pero ang kwentong ikukwento ko ay nangyari pa noong taong 1992. Ako'y 25 pa lang noon. Taga San Jose del Monte ako, pero madalas akong nagpupunta sa Norzagaray para kumuha ng kahoy at yantok. Kasi doon may murang bentahan at kaunting kompetisyon. Isang araw, may nakausap akong lumang kaibigan ng tatay ko, si Mang Edong, isang dating forest guide. Inalok niya ako.
Noel, may daanan sa likod ng bundok. Malinis. Konting lakad lang. Pero iilan lang ang naglalakas loob. Gusto mo subukan?
Natural, interesado ako. Maliit ang puhunan, pero doble ang kita. Ang hindi ko alam, may dahilan pala kung bakit iilan lang ang dumadaan doon. Maaga kaming umalis. Mga alas 5 ng umaga. Dalawa lang kami ni Mang Edong. Wala pang kalsada noon. Puro putik, damo, at mga puno ang dadaanan. Habang nasa daan kami, may napansin akong mga tinalikurang bahay at ilang abandonadong kubo. Sabi ni Mang Edong, dati may komunidad dito, pero nagsialisan nung may mga nawawalang tao tuwing hating gabi. Hindi ko na kinulit, kala ko chismis lang. Pero habang palalim kami ng palalim sa kagubatan, iba na talaga ang pakiramdam ko. Tahimik pero hindi mapayapa. Parang may nakatingin. Mga bandang alas 10 ng umaga, napadaan kami sa napakalaking punong balete. Sobrang lawak ng ugat nito na parang may sariling mundo. Tumigil si Mang Edong.
Ito yung sinasabi ng matatanda. May nagbabantay dyan.
Seryoso ang mukha niya.
Tikbalang. Hindi tao, hindi rin hayop. Huwag kang titingala. At kapag naligaw tayo, baliktarin mo agad ang damit mo.
Napangiti ako. Akala ko biro. Pero sineryoso ko rin dahil ramdam ko na may kakaiba talaga sa lugar. Ang lamig ng hangin kahit tanghaling tapat.
Mga bandang 12:00 ng tanghali, habang naglalakad kami papunta sa ilog, napansin naming wala na kami sa trail. Pabalik-balik kami sa parehong puno, kahit palagay namin ay diretso lang ang lakad. Nang lingunin ko si Mang Edong, pawis na pawis siya at nanlalamig.
Noel, hindi to normal. Kanina pa tayo paikot-ikot.
Bigla kaming natahimik kasi sa di kalayuan, may aninong nakatayo sa taas ng isang sanga. Hindi ko makita ang mukha pero halata sa hugis ng katawan. Matangkad, malapad ang balikat, at parang may ulo ng kabayo. Pinilit naming huwag pansinin, baka guni-guni lang. Pero habang naglalakad kami palayo, may narinig kaming mabibigat na yabag. Parang may sumusunod sa amin. Pero bawat lingon namin, wala. Ang mas nakakatakot, nakita ko mga yapak sa putikan. Malalaki, mas malaki pa sa paa ng tao. At kabayo ang hugis. Hindi kami nagsasalita. Pare-pareho naming alam, hindi tayo nag-iisa. Maya-maya lang, tumigil ako sa paglalakad. Hindi ko alam kung bakit. Para bang may bumubulong sa tenga ko na.
Tumingala ka.
At nung ginawa ko, nasa puno siya, ang tikbalang. Matangkad, nakayuko, at para bang nakangiti. Wala akong magawa, parang tumigil ang mundo. Hindi ako makagalaw, hindi ako makapagsalita. Ang tanging naririnig ko ay ang paghinga niya, malalim at mabigat. Narinig ko si Mang Edong.
Noel, baliktarin mo damit mo, bilis.
Parang bigla akong natauhan. Agad kong hinubad ang damit ko at binaligtad. Si Mang Edong, ganoon din. Sa isang iglap, parang may usok na bumalot sa paligid. At pagkalipas ng ilang segundo, nawala ang tikbalang. Wala rin ang balete. Wala ang makapal na kagubatan. Nasa may gilid na kami ng sapa, kung saan kami dapat naroon pa kanina.
Pag-uwi namin, dumaan kami sa palengke sa may Norzagaray. Sa may waiting shed, isa pang matandang babaeng nakaputi. Tinitigan niya ako. "Ay, buti nakaligtas ka," sabi niya. "Bihira makaalis sa ganong lugar." Nagpasalamat ako. Hindi ko alam kung sino siya, pero may kutob akong kilala niya ang nilalang na yun. Simula noon, hindi na ako bumalik doon. Hindi na rin ako sumubok mag-explore ng lugar na may kasamang babala. Pero sa gabi, minsan, kapag umuulan at tahimik ang paligid, naririnig ko pa rin ang tunog ng mabigat na yabag sa labas ng bahay ko. At minsan, nananaginip pa rin ako. Nandun ako sa gubat, sa harap ng balete, at may mga matang mapupula. Nakatingin lang. Kung gusto mong marinig ang sarili mong kwento sa aming channel, magpadala lang ng mensahe. At kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-iwan ng komento at mag-subscribe para sa iba pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa susunod.